Hi, good morning para sa lahat. Good morning from Singapore. Maayong buntag, Davao. Tulog pa sila, ako ay gising. Mag 10 o'clock na lang umaga. Nagsalang lang ako doon sa washing ng mga labahin kasi sandamakmak yung mga labahin. Sinalang ko yung mga labahin. Tapos, ako ay nagkakape ngayon. Ito guys, kape pa lang ako. Maraming salamat sa inyo, sa lahat ng mga pumapansin ng aking video. Salamat. Nagbibideo pa rin ako kahit ano daw yan, matumal. <laughs> Kahit matumal yung mga pangingisda, sige, video pa rin ng video. Wala lang, trip ko lang yung mga magbibideo-video. At least may remembrance ako every year na dumadaan sa aking newsfeed. Ganon. Tinatanaw ko lang yung mga video. Kada taon, kada taon na dumadaan siya sa iyong newsfeed, no? Nakakaano lang. Wala lang, parang feeling ko lang na okay, na ano, maganda. <laughs> Maraming salamat sa inyong lahat. <clears throat> May sipon ako ngayon, guys. May iba yung boses ko dahil sa sipon ko. Tapos barado yung tenga, ilong, may sipon. Umpisa na naman yung sipon ko. So, ingat-ingat tayo sa mga pang-araw-araw natin kasi feeling ko dito, guys, parang lagi umuulan sa Singapore. Maulan sa Singapore ngayon. Maraming salamat sa inyong lahat. Hanggang sa muli.